Hey mga ka-inspired, kamusta kayo? Welcome back to my channel. Sa bagay na pag-uusapan natin ang mga bagay na pwede mong gawin ka-inspired para sa ilang matukso at maakit ang lalaking mahal mo. Kung handa na kayo lahat, masarap po tayo at muli, be inspired! Ang unang bagay na pwede mong gawin ka-inspired para silang matukso at maakit ang isang lalaki is mag-makeup lang ng katamtaman. Yan ang unang sikreto dyan ka-inspired kung bakit ang karamihan ng kalalakihan ay talaga namang mas lalong naghahabol sa babae, sapagkat ang sa mga sikreto ay pagiging simple. Pero talaga namang may dating. Alam nyo mga ka-inspired, ayaw na mga kalalakihan yung sobrang-sobrang O A magpaganda. O sinasabi ko magpaganda, magpa-sexy, pero yung iba kasi, sobrang O A na mag-ayos sa sarili at kung ano na nang pinaggagawa. Sa itsura, sa buhok, kung ano pa man. Talagang hindi na bumabagay sa iyo. Yung iba sa inyo, porket uso. Sunod sa uso kahit hindi naman bagay sa iyo. Kaya dapat ka-inspired, dapat sakto lang. Tulad sa make-up mo, dapat katamtaman lang. Hindi sobra, talaga mang hindi rin kulang upang ang lalaki ay mas lalong maging attractive ka sa mga mata nila at ang lalaking mahal mo ay sa'yo lang maakit at talaga namang ka-inspired matukso. Pangalawa, pwede mong gawin ka-inspired para silang matukso at maakit ang isang lalaki is magtamang diet and exercise. Yung pangalawa ka-inspired, sa pinakasikreto kung bakit ang isang babae ay napaka-attractive, kaakit-akit talaga namang napaka-high value sa mga mata ng mga kalalakihan sa partner niya, sapagkat yung babae na yon ay talaga namang palaging iniingatan at inaalagaan ang kanyang kalusugan at ang kanyang katawan. Talaga namang ka-inspired. Sa isang mga pwede mong gawin upang sa ilang palagi matukso at maakit ang boyfriend mo at ang mister mo, dapat nagda-diet ka ng tama at nag-e-exercise ka. Yung iba sa inyo, porket mahal na mahal na lalaki, wala lang pakialam sa sarili. Porket sinasabi niyang tanggap ka niya maging sino ka man, hindi mo naalagaan ng talaga namang kalusugan mo at katawan mo, mag-diet ka ng tama. Huwag ding sobra. Mag-exercise ka ng tama. Bigyan mo ng oras. Sapagkat ka-inspired kapag ka ginawa mo yan, bukod sa magiging kumpiyansa ka na, ay tiyak na ang lalaking mahal mo ay sa'yo lang lagi mababaliw. Ikaw lang palagi ang kanyang aalalahanin, iisipin at hahanapin. Yung ba ang gusto mo? At kung yan ang gusto mo, magtiis ganda ka. Paghirapan mo ka-inspired. Oo, hindi ganun kadali na magpa-sexy, na magpaganda ng katawan, na mag-exercise, na mag-diet. Paghihirapan mo yan. Mahihirapan ka, mapapagod ka. Pero nung gusto mo, mawala sa'yo na lalaking mahal mo, ipagpalit ka niya sa mas sexy sa'yo. Kaya ka-inspired sa'yo sa mga pwede mong gawin upang sa ilang matukso at maakit ang lalaking mahal mo ng partner mo lalaki, ka-inspired.
Pangatlong pwede mong gawin ka-inspired para silang matukso at maakit ng lalaking mahal mo is sa tuwing magkasama kayo, dapat palagi kang mabango. Pangatlo ka-inspired, dapat palagi kang mabango sa lahat ng panahon at pagkakataon, lalong-lalo na pag magkasama kayo or paglalabas kayo, magde-date kayo, pag magkikita kayo. Sapagkat maniwala ka man o sa hindi ka-inspired, sa mga dahilan kung bakit lalaki napakalambing sa'yo, sa mga dahilan kung bakit lalaki proud sa'yo, sa mga dahilan kung bakit talaga ng mga lalaki mas lalong nababaliw sa'yo. Huwag mong mamaliitin at huwag mong sisinuhin lang ang pagiging mabango ng isang tao. Di ka man ganun kaganda, di man siya ganun kagwapo, kung napakabango naman niya o kung napakabango mo naman, siguradong talaga namang ka-inspired, imposible na hindi mapatingin ang mga tao sa'yo at hindi sila magkaroon ng interest sa'yo. Talaga naman ang pagiging mabango ay napakagandang katangian ng isang tao upang siya ay talaga namang habulin at gustuhin ng kanyang kapwa. Kabaligtaran, kapag mabaho ka, lalayuan ka nila. Kapag mabantot ka, iiwan ka niyan. Talaga naman ayaw ng mga tao na mababaho. Kahit ikaw naman. Kaya imbis na maligo ka lang, eh, lagi kang magpabango. Lalo na pag magkikita at magkasama kayo ng lalaking mahal mo, upang di siya mandiri sa'yo, upang talaga mang di ka niya ipag, ipagtabuyan, at upang hindi ka makatanggap ng masakit na salita. Palagi kang maging mabango at lalaki. Sa'yo'y palagi matutukso at maakit. Magiging malambing, magiging romantic. Talaga naman pagdating sa kama pa, ay magiging mas lalong wild sa'yo, ka-inspired. Pangapat na pwede mong gawin ka-inspired para silang matukso at maakit ang isang lalaki, mag-dirty talks minsan. Kaya naman huwag kang nang masyadong mahiyain, huwag ka nang masyadong conservative, huwag ka nang masyadong talaga mang pabebe pa. Pag may partner ka na, lalo kapag mag-asawa na kayo, mag-dirty talks ka pa minsan-minsan upang ang lalaki talaga matukso sa'yo. Sa'yo lang maakit at ikaw lang lagi ang landiin niya, ka-inspired, ikaw lang lagi ang pumasok sa isip niya at hindi iba. At hindi siya maakit sa iba. Dapat gumagawa ka ng paraan at solusyon upang ang lalaking mahal mo ay lamang hindi mabaling ang pansin o atensyon sa iba, sapagkat ka-inspired, responsibilidad mo yan. May kanya-kanya tayong responsibilidad sa isang relasyon. May kanya-kanya tayong nagmantrabaho. Akala mo ba puro pagpapasarap lang kapag nakipagrelasyon ka? Lalo kapag may pamilya ka na, may asawa ka na. Ang isang lalaki may responsibilidad. Hindi lang para mag-provide, kundi para mapanatili ang pag-ibig mo. Kailangan niya maging tapat, kailangan niya maging maayos. Ikaw din bilang isang babae, lalo pag may asawa ka na, may responsibilidad ka. Kailangan mo maging tapat, talaga namang marunong sa bahay at talaga mamasikaso sa inyong mga anak at sa kanya. Matulungin din sa kanya at sa mga sikreto ay magpaganda ka. At sa mga sikreto ay mag-dirty talks ka pa minsan-minsan sa partner mo. Upang ang lalaki sa ilang matukso at maakit palagi ka-inspire.
Ano man pwede mong gawin ka-inspired para silang maakit talaga namang matukso ang isang lalaki? Maging positibo ka sa buhay, yung panlima ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired, sa mga tulad man totoo na dahilan kung bakit ang isang lalaki ay ikaw palagi ang pinipili at isa sa mga nagustuhan niya sa'yo, siguro ang pagiging positibo mo. Ayaw na ayaw ng mga kalalakihan, lalo na mga lalaking high value, ang mga babaeng negatibo. Walang tiwala sa sarili at laging takot. Dapat maging matapang ka. Ipakita mo sa lalaki na matapang ka at talagang malakas ang loob mo at palaban ka sa pamamagitan ng pagiging positibo mo. Think positive palagi ka inspired. Dapat palagi kang talaga namang mag-isip ng positibo at lagi dapat niyang malaman yan sa'yo. Sa pag-, sa, sa mga ibabalo niya sa'yo at mas lalong tataas ang halaga mo sa kanya. Alam niyo mga inspired, maniwala ka sa akin. Kapag ikaw naging negatibo sa isang relasyon, maaaring ma-turn off ang lalaki sa'yo at maaaring mawalan siya ng gana sa'yo. Hihilahin mo siya pababa nang hindi mo namamalayan. Sapagkat karamihan ng mga kalalakihan ay mga positibo. Tapos ikaw negatibo ka? Kaya inspired, hindi magiging matagumpay ang relasyon kung ganyan ka. Maging positibo ka sa buhay at makikita mo ang totoo. Ang lalaki ay talagang mas lalong mababaliw sa'yo. Sa'yo lang lagi maaakit at talagang matutukso. Sapagkat kanino ba siya talagang maaakit kundi sa'yo, isang babaeng positibo, talaga namang palaban sa buhay, at hindi hahayaan na maghirap kayo at lagi niyang tinutulungan ka sapagkat napaka-positibo niya at napakagaling pa. Ikaw yon ka-inspired. Mga ano pwede mong gawin ka-inspired para talaga namang sa'yo lang matukso at maakit ang isang lalaki? Magkaroon ng mabuting puso, yung pang-an ka-inspired. Alam niyo, walang tatalo dyan eh. Alam niyo mga inspired, ang pagkakaroon ng mabuting puso ng isang babae ay nagpapaganda sa kanya. Ang pagkakaroon ng mabuting puso ng isang babae ay talagang mas lalong nagpapataas ng value niya. Ang pagkakaroon ng mabuting puso ng isang babae ay siyang talaga namang kapangyarihan niya upang maakit mas lalo ang lalaking mahal niya sa kanya. Ang pagkakaroon ng mabuting puso ng isang babae ay talaga namang mahirap tanggihan ng kahit sinong lalaki. Ang pagkakaroon ng mabuting puso ng isang babae ay sa mga dahilan kung bakit bumabalik ang lalaki sa kanya. Ang pagkakaroon ng mabuting puso ng babae ang isang talaga namang isa sa nagiging pinakadahilan ng lalaki kung bakit siya ay patuloy na nagmamahal at nag-i-stay sa babae na yan. Kaya inspired, magkaroon ka ng mabuting puso. Makikita mo ang totoo na hindi ako nagbibiro, na hindi ako nagsisinungaling. Ang babaeng may mabuting puso ay talaga namang hindi mawawalan kailanman ng tunay na pag-ibig at tagahanga sa paligid niya. Laging merong lalaking makakapansin sa'yo at talaga namang ang Panginoon ang siya magbibigay ng matinong lalaki sa'yo. Maging matino ka lang din. Maging mabuti ka lang din. Magmahal ka ng tunay at tapat. At kung may partner ka na, sigurado kay inspired ang pagiging mabuti mo ang siyang laging maglalapit sa puso niya sa'yo, dahilan kung bakit sa'yo lang siya matutukso at maaakit kay inspired.
Papito, pwede mong gawin ka-inspired para silang matukso at makakitag sa lalaki. Husayin mo din palagi sa kama. Papito ka-inspired. Opo, mga inspired, alam ko medyo nakakatuwa, nakakatawa minsan. Gawa, bakit huhusayin ko sa kama? Alam nyo, malaki ang ano yan, malaki ang nadadagdag niyan sa talaga namang attraction at talaga namang pag-ibig at saya. Lahat, marami. Maraming nadadagdag na maganda sa isang relasyon, sa dal- dalawang taong nagmamahalan. Kasi isipin mo, kung hindi masaya or hindi kontento or hindi maligaya ang inyong, sabihin natin, sex life, so yung paglalabing-labing nyo sa kama, kung hindi kayo masaya, hindi kayo nagkakasundo, eh, nakakadagdag, nakakabawas yan. Ito, real talk lang, minsan nga eh, kung isa rin sa mga nagiging dahilan kung ba't naghihiwalay. Oo, maniwala kayo. Sabi ng iba, ang babaw naman kayo support, ang O A naman. Siguro nga, pero totoo eh. Hmm, nakiki- minsan nakikipaghiwalay yung lalaki, minsan nakikipaghiwalay yung babae. Diba? Sa mga lalaki, minsan hindi, juts na nga, hindi na nga ducks, hindi pa marunong. Iiwan ka talaga kung minsan. Sabi ng iba, hindi tunay na pag-ibig yun ka-inspired. Malamang, sa tingin ko, sa tingin ko rin, dahil, eh, paano nga, eh, sa panahon ngayon, mahirap na makahanap ng tunay na pag-ibig. Na kahit na juts ka, o na kahit na hindi ka magaling sa kama, ay mananatili sa'yo. Diba? Paano pag marami siyang option? Maraming sabihin natin nanliligaw sa kanya, sa babae. At sa babae naman, paano kung napaka-conservative mo? Hindi ka rin marunong sa kama. Eh, ang gusto ng boyfriend mo, gusto ng asawa mo, uh, yung magaling din sa kama tulad niya. Eh, ikaw, di ka ganun. Santa-santita ka pagdating sa kama. E, paano na yan? Oo, meron yan kahit mahal ka pa ng tao. Dapat kasi, sabi ko nga sa inyo, may kanya-kanya tayong trabaho, may kanya-kanya tayong responsibilidad eh. Pagdating sa pakikipagrelasyon, hindi lang puro sweet-sweet, hindi lang puro pagmamahal. Kailangan may iba pang mga bagay na napupunan nyo, napupunan ng lalaki at babae. Tulad sa kama, di ba? Ah, uh, isipin ng iba, ka-inspired, bakit ganun? Dahil lang sa hindi magaling, hindi lang maligaya sa kama, sa labing-labing, maghihiwalay na or mangiiwan ng isa. Eh, ganun eh. Lalo na, di ba, pagka may edad na, pag matanda rin lalaki o babae o matalino o maraming option, maraming dahilan. Hindi siya magdadalawang isip na ipagpalit ka. Hindi siya magdadalawang isip na sabihin natin humanap ng iba. Oo, mahal ka niya, pero hanggang saan yung level ng pagmamahal niya? Siguro kung sobrang mahal ka niya, kung sobrang baliw sa'yo, hindi ka niya iiwan. Malamang yan, hindi ka niya iiwan. Paano pag di ka niya masyadong mahal? Paano pag sakto lang yung pagmamahal niya sa'yo? O di, yung tipong saktong pagmamahal na kaya ka pa rin niyang iwan. Di ba? Kaya nga lagi natin ginogol dito yung mabaliw sa'yo na lalaki. Ang lagi natin ginogol, ang lagi ko tinuturo kung paano mababaliw sa'yo na lalaki, kung paano laging maghahabol sa'yo, kung paano maa-addict sa'yo, talaga naman paano matatakot na mawala ka. To the point na kahit di ka magaling sa kama o di ka magaling sa labing-labing, eh hindi ka niya iiwan. Diba? Yun ang goal, goal ko, goal natin dito.
Paano pag di mo sinusunod yun? Paano pag di ka niya sobrang mahal pa ngayon? Di ka pa niya sobrang mahal ngayon, na tipong kahit pag nawala ka, di ka niya habulin. Na tipong pag duma- may dumating na iba, maaakit pa rin siya. Kasi hindi mo pa napapataas yung level of attraction niya pagdating sa'yo. Di pa, di ka pa niya sobrang mahal, di pa siya baliw sa'yo. Tapos di mo pa gagalingan sa kama. Di mo pa gagalingan, gagalingan sa labing-labing. Mas lalo yan, ka-inspired, malaki ang posibilidad, iiwan ka niyan. Hmm, real talk, totoo. Totoo yan. May ma- iba-ibang dahilan ng tao eh. Ito, real talk, yung ibang babae na nang iwan dahil juts eh. Yung ibang babae nang iwan dahil maliit. Yung part, yung ano ng partner niya. O baka yung ibang nanonood sa akin ngayon, nagawa na yan. Iniwan mo boyfriend mo, iniwan mo mister mo dahil, ano, maliit. O. Yung iba sa inyo nagawa yan. Malamang yan. Natukso sa iba. O naghanap ka talaga ng iba dahil malandi ka. O. Yung ibang lalaki, siguro yung iba sa inyo, iniwan naman. Dahil di magaling sa kama. Minin nyo, yung iba sa inyo, yung iba lang naman. Kung di ka, kung di ikaw yun, di okay. Pero yung iba sa inyo, naranasan to. Iniwan dahil di magaling sa kama. Sabi ko nga sa inyo, totoo yan. Kaya, ka-inspired. Mag-search ka, wala masama mag-search. Mag-aral ka at mag-practice ka. Lalo pag may asawa ka na. Diba? Kailingan mo, husayan mo. To the point na hindi, hindi niya nagugustuhin pang mawala ka. At mas lalo siyang mababaliw sa'yo. At sa'yo lang siya lagi matutukso at maaakit sapagkat mahusay ka. At marunong ka. At alam mo. At talaga namang ka-inspired na gagawa mo. Sa sa mga sikreto upang lalaki ay mababaliw sa'yo, ka-inspired. Ka-inspired, maraming maraming salamat po sa pagtapos ng vlog nito. Huwag pong kalimutan na mag-like, comment, and share na rin po upang makatulong din po tayo sa ibang tao at sa mga di pa po nakasubscribe ay Max Part, click nyo na po yung subscribe and click nyo na po notification bell upang maging update kayo at matotify kayo pag may bago po akong i-upload na video. Sa mga gusto magpa-coaching or magpa-advise, pakimessage lang po sa aking Facebook ay may profile picture ko. Pakihanap lang po at pakimessage ako. Ako mismo magre-reply sa inyo pag-usapan ninyo ang problema sa pag-ibig in a relationship. Maraming maraming salamat, Max Part. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo at muli, be inspired!